Tuwing sasapit ang undas, madalas hanap ng mahihilig sa katatakutan, mga makapanindig balahibong lugar. Bukod sa matamis na pastillas, ang San Ildefonso sa Bulacan may kwentong nakapangingilabot. Isa ng landmark ang bahay na ito sa Barangay Anyatam sa San Ildefonso. Ito ang Bahay na Pula, isang makasaysayang lugar at pinaniniwalaang pugad ng katatakutan.
Bali yung bahay na to, sa kwento ng nanay ko, unang itinayo nineteen twenty-eight, pero natapos siya nineteen thirty, nung ay pagmamaari ni Don Ramon Ilusorio. Kasi yun ang talagang kulay niya noon pa eh. Oo.
Panahon daw noon ng Hapon nang gawin itong headquarters ng mga sundalong Hapon. Dito raw tinipon ng ilan sa mga lalaking pinagbintangang miyembro ng Hukbalahap sa karaw pinaslang. Maging mga kababaihan, hindi rin pinalampas. Kaya ang bahay na ito, pinaniniwalaang tahanan ng mga kaluluwang humihingi ng hustisya.
Yung kuya ko, nakausap niya talaga yung matanda na inaaya siya sa, din sa ilalim ng, dito sa silong. Kasi may silong yan eh. Eh, ang sagot daw niya, eh, natatakot po ay kako. Tapos sabay, takbo na siya, lumabas na sa bahay.
Meron daw sila nakikitang mga white lady, gano'n. Pero hindi, hindi pa ako nakakita.
Mayroon talagang lumilitaw dyan nung araw pa. Kasi pinsan ko dyan, uh, nagmaneho ng sasakyan, may pumara sa kanyang babae, puti. Hindi daw niya yung tuwan. Lumingon sa likod, nakita raw niya yung babae, nakasalikod na niya. Nalaglag yung sasakyan niya doon sa may gawin na yun.
Sa likod ng mga kwentong katatakutang ito, may mga taong nakakulong pa rin sa nakaraan. Tandang-tanda pa raw nina Lola Lita, Belen at Emilia ang pait na sinapit nila sa loob ng Bahay na Pula.
Kanya-kanyang hila sa amin dyan. Kung saan-saan kami dinala sa parte ng bahay na yan, dyan sa damuhan na yan. Dyan kami pinagsamantalahan. Ang Malaya Lola,
Ilan lamang sila sa mga babaeng pinagsamantalahan daw noon ng mga sundalong Hapon. Ang tawag nila sa grupo nila, Malaya Lolas. Ang sugat na iniwan na nakaraan, hindi pa rin daw naghihilom hanggang ngayon.
hindi namin makakalimutan. Kahit, sa, kahit na eka eh, minsan lang nangyari sa loob ng twenty-four oras. Ito ang sinasabing sa loob ng twenty-four oras, napakaraming hirap at anong dinanas namin. Yung iba naming kasamahan sa Malaya Lola, hindi nagkaasawa sa aming barangay. Natakot. Sa ibang barangay lang nagkaasawa.
Hiling nila, katarungan at kabayaran sa mga ginawang paglalapastangan sa kanila.
Panagutan nila yung kanilang pang-aabuso na ginawa dito sa aming kababaihan at sa barangay ng Mapaniqui. Minasik, minasaker nila ang buong barangay.
Buhay pa man, tila patay na ang pag-asang makamit pa nila ito.
Eh, ilang beses na nga kami sa ating gobyerno nagsampa ng petisyon, nagsampa kami ng ano-ano ba yung sinampa natin? Tatlong beses na. Pagdating po doon,
Sa tagal daw ng pag-usad ng kanilang ipinaglalaban, ilan sa miyembro nila sumakabilang buhay na.
pusong makayo,
Si Lola Lita at iba pang Malaya Lola, patuloy na minumulto ng kanilang mapait na karanasan at naghahanap ng katarungan.
parang nilason, marami.
Mark Zambrano, G M A News.